Na-recover ng PNP Highway Patrol Group at Presidential Anti-Organized Crime Commission ang 10 pang sasakyan na ginamit sa car loan scam. Matatandang umabot sa 17 guro sa Central Luzon ang nabiktima ng modus, kung saan pangako umano ng sindikato na mapagkakakitaan ang kinuhang kotse sa pamamagitan ng magpaparenta. Pagkatapos mahulugan ng ilang buwan ay mawawala na pala ang mga sasakyan. Una nang naaresto ang leader ng sindikato at kinasuhan ng carnapping, estafa at falsification of documents, habang patuloy ang paghahanap sa iba pang mga suspect.
Upon filing of the complaint, pina-alarm na po natin ang mga ito. So that was the time na yun na yung may na-recover tayo at saka may sinurrender nila. Nung nalaman nila na naka-alarm yung mga sasakyan nila.
Alam nyo, marami na kaming nakausap na complainants and nasira yung buhay nila eh. Yung mga guro natin na naging biktima, hindi na sila makapag-isip ng tama, hindi na sila makagawa ng maayos na lesson plan para sa mga estudyante. Kasi ang iniisip nga nila, paano nila babayaran itong utang na ito.